Nagtagumpay na naman si Divina sa kanyang plano na magkagalit ang peking mag-ina na si Levi at Charlene nang isinumbong ni Divina na si Princess ay sa shop ng mami ni Levi nagtatrabaho. Umusok sa galit itong si Levi na pinuntahan sa bazaar si Princess at sinugod na kanya itong sinaktan at walang magawa itong si Princess lalo nang lumapit itong si Divina na sinabihan itong si Princess at binantaan na wag na wag nitong saktan ang kanyang anak. Pero sabay bawi na ang turing nito sa kay Levi ay parang anak, dahilan na naging viral itong si Levi sa ginawa. Pero instead na siya ang kakampihan ng marami, ang natamo niya ay pangbabas ng netizen na maganda nga pero basagulero at walang pinag-aralan, na pati si Xavier ay hindi nagustuhan ang ginawa ni Levi at nanlalamig na rin sa kanya. Pero nang nakita ni Levi na nakabalik ang wallet ni Xavier na ninakaw at ibinalik ni Princess ay ibang level na lalo ang pagkaselos niya na totoo nga na nilalandi umano ni Princess ang BF niyang si Xavier. Na patuloy pa rin nakikipagkita si Princess sa kanyang boyfriend. Samantala, hindi matanggap ni Sonia Cristobal ang biyenan ni Charlene sa nangyari sa apo na siya ang lumalabas na walang pinag-aralan. Kaya sinisisi lahat kay Charlene na dapat maging sensitibo sa feeling ng anak si Charlene na sinisante noon pa itong si Princess o hindi kinuha na magtrabaho doon sa shop niya. Nagpaliwanag naman itong si Charlene na sinisante niya na itong si Princess, kaso lang ay naabutan sila ni Levi, kaya nagkagulo. Pero may pagbabanta itong si Sonia dito sa kay Charlene na hindi siya nito patatawarin kapag may mangyaring masama sa kanyang apo. Samantala, natatakot si Charlene nang nalamang nasa sports club si Levi para kausapin itong si Xavier at baka umano lalasunin na naman ni Divina ang utak ng kanilang anak na hindi nga siya nagkamali na kangina lamang ay nagkausap ang dalawa, Levi at Divina. Na ayon kay Divina ay walang talagang kasalanan itong si Princess, kundi ang totoong may kasalanan ay ang mami ni Levi na si Charlene. At may itinuro pa itong si Divina sa totoo niyang anak na maging close ito sa kaibigan pero gawing makikipag-close lalo sa mga kaaway para mabantayan ang kanilang bawat galaw. Susundin kaya ni Levi ang lahat ng turo ng kanyang Mami D? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.